Hi, mga kakiki! A day in my life as a content creator na kaon turog lang an trabaho sa balay. Kaya naisipan mag-content, malay mo, pagpalaon in the future. Huy, may ganon. Aram ba niyo, mga kakiki, na sana na moment, dili ko ma-explain an akon kalipayan. Huy, may ganon. Cheers! Paano naman kasi, mga kakiki? Huy, nakatagalog, mabisita didi sa amon sa San Jacinto, san TICAO, an PEÑAFRANCIA kag san Viva la Virgen. Opo, kung dili nindo sinda kilala, niyan ipapakita ko po. Kaya sobra talaga kami, mga kakiki, na mga taga San Jacinto nagpapasalamat kay irog sana na may nagbibisit di sa amon. Opo, we are so thankful and blessed. Aram niyo, mga kakiki, kung irog man lang sanang tanawin kag kaupod siya. Huy, katahom sa feeling, may ganon, cheers! Kag adi na gani kami, mga kakiki, sa San Jacinto, apiki na po kami sa simbahan sa San Jacinto. Ako, may arayuson pa ako, kaya later on, mangangayo anay kita san mga donations san mga tawo didi sa San Jacinto. Huy, may ganon. Adi na ngani kami, mga kakiki, sa simbahan san San Jacinto. Opak, chiris, huy, may ganon. Opak, diyot pa lang an mga tawo. Ina siya na mga nakapang light blue is an mga Child of Mary po. Thank you for watching, mga kakiki.